Ah. So ayan mga idol, ito yung fish pond. So nilalagyan namin ng ano, net. Ano, may bubong pa yan, pang support yan sa pag bumaha, halimbawa lumalim yung baha, yung mga hipon hindi at saka isda hindi lalabas. O ayan yung mga idol, oh. Hindi pa tapos. Yan.
So mga idol, ito tapos na yung ano, yung pangharang yun ng fish pond. So mayroon na tong net, nilagyan na namin ng net. Ang purpose nito mga idol, kung halimbawang bumaha, umapaw ito, hindi hindi ano, lalabas yung mga isda saka yung hipon. Kasi mataas eh, mataas siya. Parang five feet ang taas niya mula dito sa ano. So nilagyan namin to para pag halimbawang kasi may mga bagyo, kung halimbawa lumalim yung tubig kasi medyo mababaw dito na parte sa bahay kubo ko, may suporta, hindi makakalabas yung ano, alaga namin na hipon sa tilapia. So ito, paikot yan mga idol, tingnan nyo, tingnan nyo. Papakita ko. So ito mga idol, ito yung ano, pintuan kasi para pag pakainin mo sila, dito yung ano, pag magpapakain kayo ito, kaya ito iniwan namin na luwang. Saka pag saka ito, ayan o, may mga net na yan o. Niwelding namin yung bakal. Paikot yan mga idol. Yung net hindi naman, ano yan, maliliit lang yung butas para hindi makapasok yung makalabas yung mga hipon. Ayan mga idol, oh. Paikot yan. Taas oh. Taas, oh. Taas pa sa akin. Mga five feet yan. Ay, six pala, six feet pala. Ayan oh. Paikot yan mga idol, oh. Ayan. Tapos matibay kasi inipit namin siya ng ano, flat bar. Tapos tinornilyo namin, oh. Yan. So hindi na makakalabas yung hipon dyan. Yung pagkakawa, oh. Talagang hindi na siya, hindi makakalabas yung hipon. Kasi ipit na ipit na. Ayan, paikot yan mga idol, oh. Yan. Ganun din yung ila namin dito. Nakatornilyo para naipit yung net. So ayan naman. Okay. Yung solar gumagana. Ayan. Maghapon na yan. Yung ano, walang bayad yan kasi solar yan eh. Walang bayad sa kuryente kaya pwede kahit maghapon yan na nakasindi. Mamamatay na lang yan paglubog ng araw, pag wala ng araw, okay? So ayan ang update ngayon sa fish pond namin mga idol. Mayroon ng ano to, tilapia sa hipon, malalaki na. Bali, mahigit isang, mahigit isang buwan na yung hipon dito. Ayan, okay? So yan ang update ngayon mga idol. So doon gagawa pa kami pero pag uminit na gagawa pa kami ng isang ganito. Pero mababaw na lang. Okay, so yan ang update sa fish pond natin mga idol. Safety na yan sa baha. Okay.